Ang patrona ng buong diyosesis ng Imus. Kinoronahan ito ng koronasyong kanonikal noong ikatlo ng Disyembre taong twenty twelve. Ang kanyang kapistahan ay ipinagdiriwang tuwing ikalabing dalawa ng Oktubre ang ladrilyo sa ilalim ni Nicolas Bacera. eighteen ninety-seven, nang ito ay pangasiwaan ng mga paring sekular. Taong nineteen sixty-one naman, nang ganap itong maging katedral at luklukan ng diyosesis ng Imus. Noong dalawang libo't dalawampu, ang parokya at katedral ay itinalaga bilang isang pangdiyosesanong dambana na si Reverendo Padre Ruel Castañeda. Mahal na Birhen del Pilar, aming lakas at kagalakan.
Ipanalangin mo kami.
Mahal na Birhen del Pilar na pinangungunahan ng Servants and Handmaids of the Our Lady of the Pillar mula sa lungsod ng Imus. Gayon din po ang mga mananampalataya at deboto mula sa lungsod ng Imus. Señora de Lourdes, ang mahal na Birhen ng Lourdes ay sa pangunguna ng Samahang Lourdes ng Horizon, Hugo Perez, Trece Martires.
San Gabriel Arcangel.
Latina Americana. Dito sa siyudad ng General Trias, ang mahal na Birhen ay may sariling parokya at kilala sa tawag.
San Judas Tadeo.
Si Santa Maria Magdalena ay isa sa mga disipulong babae ng Panginoong Hesus at siyang saksi sa pagpapahirap, pagkamatay at pagkabuhay ng ating Panginoong Hesukristo. Ipinagdiriwang tuwing Hulyo twenty-two. Inihiwalay ang parokya sa silang noong Mayo uno, isang libo walong daan at walumpu't apat sa ilalim ng patronato ni Santa Maria Magdalena. Naging unang kura paroko si Padre Inocencio Honorio ng Bulacan. Ipinatayo ang simbahang bato ni Padre Agapito Ichogoyen noong eighteen eighty-nine. Nagsilbi bilangguan ng mga gerilya kung saan labing siyam sa kanila ang pinatay na at binasbasan ni Padre Rufino D. Santos noong ikalabing siyam ng Abril mil novesyentos singkwenta y nuwebe.
Lan ay tinaguriang pinakamahalagang babae sa panahon ng Imperyo ng Roma dahil sa kahanga-hangang mga bagay na kanyang ipinamalas. Itinalaga ni Santa Elena bilang patrona ng parokya ng Banal na Krus at bayan ng Noveleta ng kasalukuyang obispo ng Imus, lubos sa galang-galang Reynaldo G. Evangelista.
Kasama rin po natin sa gabi Ami Baloy ng Mayor's Office at John Edsel Sayaman, Executive Assistant under the Mayor's Office. Taong nineteen thirty-seven naman nang naging isang parokya. Sa krus matatagpuan si Kristo, kalakasan nating mga tao, krus ay ating ipagdangal.
Maria Auxiliadora de los Cristianos, ang taguring tagapag-ampon ng mga Kristiyano ng Mahal na Birhen, ay ipinalagay ni Papa San Pio Ikalima sa litanya ng Mahal na Birhen na ating dinarasal sa huling bahagi ng Santo Rosario. Ito ay
La Anunciación de la Virgen.
Francisco de Malabon. Kinalaunan, ang baryo ay napalitan ng pangalan at nakilala bilang Barangay Pasong Camachile. Sa mga panahong iyon, sa pagsusumikap at pag-aadhika ng kanilang mga mamamayan, ang maliit na bisita ay sinimulang palakihin at inihanda bilang isang nagsasariling parokya. Noong taong nineteen ninety-seven, ito ay idineklarang quasi-parish sa ilalim ng titulo ng pagbabalita ng Arkanghel Gabriel kay Santa Maria. De Anun. Sa kadahilanan na ang imahe na pinipintuho sa mahabang panahon ay isang paglalarawan sa isa sa pinakamahalagang tagpo sa Ebanghelyo, at ito ay ang pagdalaw ng Arks. Noong Marso twenty-two, dalawang libo't pito, naging ganap itong isang parokya at ito ang ikaapat na inianak na parokya ni San Francisco. Kasalukuyan silang nasa pangangalaga ni Reverend Father Randel Marrero. Ipinagdiriwang ng parokya ang kapistahan tuwing pagkatapos niyang mahawakan, siya ay lumuhod at nanalangin na anya'y mahal na ina, tanging kasakasama namin sa lahat. Iligtas po ninyo kami at kahit saan mang panig ng daigdig, kami ninyo ipadpad ng buhay. Reyna del Malabon Parish mula sa bayan ng Rosario, Cavite. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa.
San Agustin de Tanza.
Kasama po natin ngayon ang iba't ibang samahang pangsimbahan mula sa Pardiosesanong Dambana ni San Agustin at parokya ng Santa Cruz mula sa bayan ng Tanza, Cavite. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa.
Nuestra Señora de la Soledad de Porta Vaga. Ayon sa kasaysayan, bago nakuha sa baybayin ng Cavite ang larawan ng Mahal na Birhen ng Soledad noong gabi ng sixteen sixty-seven, na malakas ang unos, ay nagpakita ang Mahal na Birhen sa isang sundalong Kastila na bantay sa pintuan ng Porta Vaga. Inakala ng sundalo na kaaway na Muslim. Nagpakilala ang Mahal na Birhen, humingi ng paumanhin ng sundalo. Kinaumagahan, natagpuan ang isang nakakwadrong larawan ng Mahal na Birhen ng Soledad sa dalampasigan ng kanya kao ikalabimpitong siglo. Ang himala ng Mahal na Birhen ng Soledad ay naranasan ng mga negosyante ng Manila Galleon Trade. Ligtas silang nakabalik mula sa paglalayag ng mga galyon at kalakal sa Cavite hanggang Mexico. Dahil dito, ang Mahal na Birhen ng Soledad ay tinawag na patrona ng mga galyon. Mula noon, maraming himalang ipinamalas ang larawan ng Mahal na Birhen ng Soledad sa buong lalawigan ng Cavite. Hindi mabilang na mga biyayang natanggap. Hanggang ngayon ay nararamdaman ng mga deboto at libo-libong namamanata sa dambana ng Mahal na Birhen sa Cavite City. Sa kasalukuyan, ang orihinal na larawan ng Nuestra Señora de la Soledad de Porta Vaga ay nasa kanyang pangdiyosesanong dambana at parokya ni San Roque sa Cavite City. Ito ay ginawaran ng koronasyong kanonikal noong Nobyembre labing-walo, dalawang libo't labing walo ni Arsobispo Gabriel Giordano Casia, D D. Mga kapatid, halina at magbigay pugay sa patrona ng siyudad ng Cavite, ang ilaw ng Pilipinas na tanglaw natin, ang ina at nag-iisang reyna ng Cavite, Virgen de la Soledad de Porta Vaga. Viva la Virgen!
Atin pong pasalamatan ang delegasyon ng parokya ng Santa Maria Magdalena mula sa bayan ng Kawit, Cavite.
Nuestra Señora de Candelaria de Silang. Sa pangunguna ng mga Fransiskano noong February three,
San Francisco de Malabon.
Ang sandigan ng mamamayang Gentriseño, ang pintakasi at ama ng lungsod ng General Trias. Halina at pasalubungan ng masigabong palakpakan ang patron ng ating Bikaryato, San Francisco de Malabon. Viva Tata Kiko!
Viva!
Viva Tata Kiko!
Viva!
Viva Tata Kiko!
Viva!
Maraming salamat po sa dalawang daan at pitumpung taon ng iyong paggabay at pagmamahal sa aming bayan. Viva Tata Kiko!
Viva!
Viva Tata Kiko!
Viva!
Viva Tata Kiko!
Viva!
Ito po ay sasamahan po ang iba't ibang samahang pangsimbahan mula sa ating parokya at mga mamamayan ng ating lungsod.
Si Bambino.